Manyak na abogado nakasuhan para sa pakikipag-sex sa isang 14-year-old na babae. Isang abogado sa Philadelphia ang nakasuhan para sa pakikipag-sex niya di umano sa isang 14 na taong gulang na babae na biktima ng isang human trafficking ring na ayon sa pulis ay umabot mula Pennsylvania hanggang Georgia. Si Brian Meehan, 56, ay sumurender sa pulis sa mga kasong nakipag-sex siya sa bata ng 12 beses. Minsan ay sa oras pa ng kanyang trabaho sa One Penn Center law firm. Sinabi ni Meehan sa bata na alam niyang 14 years old pa lang ito at mahilig siyang makipag-sex sa mga bata. At minsan daw niyang nakasex ang isang 12 anyos na babae. Sinabi ng biktima sa grand jury na inalok siya ng alak ni Meehan na tinanggihan niya. Inalok din siya ng lalaki ng mga Irish potato sweets na niluto ng asawa niya para sa buong opisina. Nagbanggit daw si Meehan ng mga family trips at sinabing posibleng maglakbay silang dalawa. Nagawang itukoy ng bata ang layout ng opisina ni Meehan pati na ang 12th floor conference room na maaaring mailak mula sa loob. Ilang beses silang nag-sex sa loob ng kwartong yon. Si Meehan ay nakasuhan ng involuntary deviate sexual intercourse, statutory sexual assault, unlawful contact with a minor at iba pang mga krimen.